Hi, ako si Lai, di tunay na pangalan. Dati ng O F W, dito sa Saudi. Simpleng tao na may simpleng buhay at simpleng pangarap. Halos mag-iisang dekada pa lang ako dito sa abroad. Nagsimula ako sa Riyadh bilang waiter. Di ko nga alam bakit waiter ang inalis ko. Nakatapos naman ako ng Comtech. Siguro dahil mabilis ang visa, kaya yun ang inalis ko. Sa simula, laking adjustment talaga. Kasi nga iba yung mga salita nila. Maluwag pa nun. Kasi after work namin, kung saan saan kami nagpa-part-time. Natatandaan ko pa nga nung first month ko sa Saudi. Niyaya kagad ako ng kasama ko na mag-part-time. Nakakatakot kasi nga bawal. Pero siyempre, di mo malalaman kung di mo susubukan. Halos sixteen hours kami nagtatrabaho nun. Almost one year lang pala tinagal ko. Kaya tumigil na ako mag-part-time. After three years ko nun sa Riyadh, bigla naman ako nalipat sa Jeddah. Dito ko naman nasubukan mag-work sa mga fast food, waiter, cashier, kitchen staff. At dito ko nalaman na masarap pala mag-work sa kitchen. Bukod sa libre ang pagkain, marami ka pang matututunan sa pagluluto. Kaya simula nun, lagi na akong nag-work as a kitchen. Hanggang sa maging pastry chef nga ako. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho ko sa isang pribadong Italian store dito sa Jeddah. Naka-assign ako sa pastry kung saan kami gumagawa ng tiramisu, cheesecake, brownies, at marami pang sweet. Pati din pala pizza kami na yung gumagawa. Yun nga, pagpasok ko, i-check kung ano yung mga kulang or may dapat bang i-prepare. Pag kompleto naman, tatambay na lang kami niyan at maghihintay ng order. Araw-araw, paulit-ulit yan hanggang matapos ang oras mo. Tungkol nga pala sa sahod ko, kaya ko bumuhay ng patay. Este, kaya kong buhay ng sarili ko. Kumbaga sakto lang sa buhay binata. Malapit na nga pala matapos ang kontrata ko. Pinag-iisipan ko kung mag-e-extend ba ako or mag-e-exit. Ano ba sa palagay nyo mga boss? Nakakapagod na rin kasi mga muwan. So yun lang mga boss, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.